At ayan mga kumarites, kasama na nga pala yung mga bata papunta sa S M. At kompleto nga itong magpipinsan.
At
Sige te, likutan mo pa yung pagkuha ng video ng ako'y maliyo. At syempre, tuwan-tuwa din naman nga ang mga bata at nakumpleto nga silang magpipinsan. Noon nga dumating si Dawin, hinahanap nga agad nila ay si Kisha. Eh syempre, hindi naman agad na asikaso ni Dawin at marami pa nga siyang ginagawa.
eh
At ayan, nung nagkaroon na nga ng pagkakataon ay nahiram na nga ni Dawin ang mga bata. Pero alam naman ni Kisha na dumating na yung tatay niya. Kaya nag-aantay lang din siya kung kailan nga siya hihiramin. Si Kayla naman ay hindi naman namin sigurado kung sasama sa kanyang tatay. Kasi nga ay nung umalis nga si Dawin ay hindi pa nga naman siya ipinapanganak. Pero nitong pumasok na nga si Kayla at nagkaisip na at natuturuan na din naman ng kanyang ate, eh di ayun, hindi na siya natatakot sa tatay niya. Kita nyo naman at samang-sama nga sa tatay. Nakakatuwa nga itong mga batang to dahil laging nakalambitin sa kanilang tatay. At ang first stop nga nila ay dito nga pala sa kidzoona. Kita nyo naman kung makabitin sa kanyang ama, oh. Talaga namang namiss ang tatay. Kaya naman talaga malapit si Kisha sa kanyang tatay eh dahil nga si Dawin ngayon nag-alaga dyan pamula ng baby. Hanggang sa magkaroon na nga siya ng isip, kaya ayun, talaga makitatay siya. Kumpara naman kay Kayla na hindi nga nakikita yung kanyang tatay. At ayan, nung nakarating na nga sila dito sa kidzoona, kita nyo naman na magpipinsang ito. Walang ginawa kundi magharutan na magharutan. Ang pinakamatanda nga pala sa kanila ay si Ate Pia. Sumunod si Kurt, sumunod naman si Kuya Nash, sunod si Kisha, sunod si Basti, at sunod naman si Kayla. At ayan, nakinig ata ni Dawin na nag-iiyak yung kanyang bunso, kaya ayan, pinuntahan nga pala dini. Hindi ko alam kung bakit nag-iyak. Kaya ayan, to the rescue naman ng tatay para nga kuhanin siya. Si Basti naman at si Kisha ay todo naman ang talon dini. Ngayon ko na nga lang din talaga nakita itong kidzoona at marami na nga rin palang palaruan dini. Kahit naman si Pia at si Kurt na malalaki na ay nag-enjoy nga sa paglalaro dito. At ayan, hindi ko alam kung nadali ata yung mata ni Kayla kaya nag-iyak. At si Kisha naman ay enjoy na enjoy nga kasama ng kanyang mga pinsan. Kaya pag nagsama-sama yung mga yan, napakagugulo. Kaya pag may nawawalang isa, hinahanap nila. Ito naman talaga ay pangako ng kanilang tatay na talagang pagka siya ay nakauwi, ay babawi talaga siya sa kanyang mga anak. Worth it naman talaga yung hindi paggala ni Dawin sa abroad at talaga namang nag-ipon talaga siya. Kaya ayan, kita nyo naman at nai-spoil niya ngayon yung kanyang mga anak. Kaya naman nga si Dawin ay nagsisipag nga din sa kanilang negosyo ngayon. Dahil nga for good na siya, ay kailangan talaga niya ng income na kahit hindi na siya bumalik sa abroad. Dahil nakakaawa din naman talaga ang mga bata, lalo na pagka nga lumalaki at wala sa tabi nila ang kanilang mga magulang. Kaya buti na nga lang at malalaki na nga sila at nakakaintindi na. At ayan, si Ate Pia nga pala at si Kisha ay dito nga pala naglalaro sa may Play-Doh. Ay grabe, parang gusto ko rin mag-kidzoona ah. Sayang nga lang talaga at noong mga araw ngang ito ay may pasok nga ako. Pero kahit nga wala ako mga kumarites, eh syempre yung isa nating kumarites ang taga-video natin. At nakakatuwa din naman talaga si Kisha kasi lagi nakasubaybay din sa Tita Loy niya. At nung nabilhan nga daw ng cellphone ay mapapanood na nga daw niya ang mga vlog ko. O diba, isa ka din kumarites Kisha, charot. Pero nung nandito nga yan at nag-aral, lagi nga din yan kasama sa aking mga video. At lagi sa akin sinasabi, Tita Loy, mag-vlog ka na, mag-vlog ka na. Very disappointed pa nga ang person kasi hindi ako kasama kasi wala daw magbibideo, walang vlog. Pero hindi nila alam na si Tita Len yung kumukuha ng video at ipapasa na nga lang sa akin para ako nga yung mag-edit. O diba, si Darwin for the video din. Mga vlogger na rin talaga yung mga kapatid kong yan. Pero pinapasa lang nila sa akin sa messenger tapos ako na yung nag-e-edit at nagvo-voice over. Kasi mga kumarites, hindi naman ako for the views at for the money dito sa Facebook, no? Ang purpose ko naman talaga dito ay for the memories. Dahil ayan, pag nakita nila yan mga kumarites at naglakihan yung mga yan, makikita nila yung mga sarili nila. O diba, ganyan kayo kaliit dati. Samantalang kami nung panahon namin walang ganito kaya hindi namin nasubaybayan yung mga sarili namin kung paano lumaki. Eh sila kapag ka nagbinata at nagdalaga, makikita nila to. Na kami namang mga magulang, masasabi na lang namin ang bilis naman ng panahon, ang lalaki na ng mga batang ito. Kung ganito nga na dati-rati nagkikidzoona, mausisa nyo, may mga asawa na sila. Kaya talaga naman napakabilis nga ng panahon at napakabilis nga talaga naman nilang lumaki. At mausisa nyo nga, yung mga anak naman nila ang dadalhin nila dito sa kidzoona. Kita nyo naman nga at sobrang enjoy na enjoy ang mga bata dito. Panigurado, pag uwi nga ni Kayla at saka ni Kisha ay pagod yan dalawang yan. Paano ba naman eh first time nga ulit nila magkita-kita, kaya ayan parang mga nakawala sa koral. Tumalo na lang ng tumalo ng mga batang are. Alam nyo ba na habang nasa shuttle ako, nag-e-edit ako mga kumarites pagka nauwi ako. Para may upload ko na nga rin to at panigurado si Kisha nag-aabang ng aking vlog. Palagi na nga rin siya magiging updated sa ating mga mini vlog. Si Dawi naman nga ay tuwan-tuwa nga dito kay Kayla kasi napakadaldal na bata. Basta daw lahat ng tanong mo meron din siyang sagot. Sobrang laki nga ng ipinagbago ni Kayla. Kasi talaga noon takot yan sa tao at wala din talagang sinasamahan. Pero ngayon nga ay talaga namang nag-iba dahil hindi na nga siya nahihiya. At isa pa nga mga kumarites ay napakatatalinong bata naman talaga. Kaya naman ang kanilang tatay ay tuwan-tuwa sa kanilang magkapatid. At ayan, naglalaro nga pala dito si Kayla kaya ang ginawa ng kanyang tatay ay sinamahan nga siya maglaro. At first time nga din nilang magbanding na magtatay. Nakakatuwa din naman talaga nga itong si Kayla kasi walang bukang bibig kundi tatay ng tatay. Kaya naman si Darwin nga ay tawa ng tawa lagi. At silang tatlong babae nga ay dito nga naglalaro. Ayan, si Ate Pia nga pala mga kumarites, dalagang-dalaga na nga din. Mausisa nyo nga si Kayla at si Kisha ay gano'n na nga rin. Mausisa nyo, dalaga na rin sila. At dahil for good na nga si tatay ay makikita na nga kayong lumaking dalawa. Pero syempre, bawal muna ang boyfriend, lagot sa tatay. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!